Okay. Oh, bless na, bless, bless.
Bless, bless, bless. Tita, alcohol, alcohol, tita, ready.
Oh, ikaw rin. Oh, yun.
Oh, bless na, bless, ma. Ma.
Oy, very good. Ayun.
Oh, nasa na yung bibigyan ni mama? Tagto two thousand.
Oh, nasa na yung... Oh, dali na, dali.
Nasa na yung tagto two thousand?
Ang celebrity couple na sina Senator Robin Padilla at Mariel Padilla at ang buong Padilla family masaya at sama-samang sinalubong ang nagdaang New Year's Eve sa Museo de Padilla sa Quezon City. Mula sa official Facebook page ni Senator Robin Padilla ay masaya nitong ibinahagi sa publiko ang iilang larawan at videos ng mga kaganapan sa naging pagsalubong ng buong Padilla clan sa nagdaang bagong taon. Makikita natin sa mga larawan at videos na nagkaroon pa sila ng mga masasayang palaro at programs kung saan ang lahat ay nagkakasiyahan at nag-enjoy. Labis namang ipinagpapasalamat ni Senator Robin Padilla at kumpleto at buo silang pamilya sa mga ganoong klaseng importanteng okasyon na siya naman ding nakasanayan at naging tradisyon na nila. Naroon ang asawa niyang si Mariel Padilla na laging nakasuporta sa kanya at ang kanilang mga anak na sina Gabriela at Isabela. Naroon din ang kanyang pinakamamahal na nanay na si Nanay Eva at ang buong Padilla family. Narito ating panuurin ang naging pagsalubong ng Padilla family sa nagdaang New Year's Eve sa Museo de Padilla.
Salubongin.
Happy birthday! Love you! Hello lang po. God bless you. Manang! Manang! Kumusta? Halika, dala mo.
Manang! Nako, may pamasko ko dyan.
Oo naman.
Oo, ito din. Nako.
Oh, nako, ito pa. Ang mga suki. <laughs> Oh, pasok doon, pasok muna doon. Hey, what's up, bro?
Ma! Eto na yung may birthday. Na. O, ma, si Manang. O, ma, eh, si Roda. Happy birthday to you.
Okay. Oh, bless na, bless, bless.
Bless, bless, bless. Tita, alcohol, alcohol, tita, ready.
Oh, ikaw rin. Oh, yun.
Oh, bless na, bless, ma. Ma.
Oy, very good. Ayun.
Oh, nasa na yung bibigyan ni mama? Tagto two thousand.
Oh, nasa na yung... Oh, dali na, dali.
Nasa na yung tagto two thousand?
Jersey Ball. Okay. Hindi abot, hindi abot. <laughs> Okay. Oh. Oh, na. Oh. Alright. Okay.
Ano?
Ah, pahiram lang sandali.
Hi, Merry Christmas. Happy New Year! Happy New Year! Saya niyo dyan, oh. Happy New Year!
Abangan ate.
One point. Okay, pero practice lang yun. Okay? Practice lang yun. Ito na talaga yung totoo. Okay? Oh, quiet na, quiet. Okay.
Oh my God! Grabe, Lord! Go, Lord!
Wait, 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 wait. I, I, I will give you the prizes. So the winner from that round is Third and Irene. Ang daya, binalatan na yung Okay, wait, wait, we'll give you the prizes.